Bye-bye, Papang. Pang, bye-bye, Lolong, Lola. Bye-bye. Ako Lolo, babalik na lang. Papinturahan natin kay Papang na ano. Ayan po, pipinturahan lang po namin yung ano. Alis na po kami.
Bye, Loba. Bye, Loba.
Ayan po ang sementeryo ng Talisay. Ayan po, ayan. Ayan po, napakaganda po sa Quezon. Pasyalo kayo rito, mga followers ko viewers. Pasyalo kayo sa ano, sa Quezon, napakaganda. Very, very attractive.
Kuya Luis, kumapit ka dyan.
Napakatahimik. Wala kayo, kumapit kayo dyan sa taas ha. Okay na, oh. Okay. Bye-bye, Pang. Bye-bye. Babalik kami, Pang. Pipinturahan namin yan.
Bye!
Ayan po, napakaganda ho ng ano, Quezon. Yan. Ito, Talisay, San Andres, Quezon. Ito si Boss TV. Di ba sinabi ko sa inyo, promise, isasama ko sa biyahe ni Pots TV dito sa Quezon. Ayan. Mamaya sa tabing dagat tayo, mamaya. Yan. Yan, napakaganda po. Yan. Ganda na unang daan dito. Oh, followers ko viewers. Sa TikTok, sa YouTube, at saka sa FB. Oh, sa Popo na rin, oh.
Maligo tayo dagat.
Mga followers ko viewers, oh. Oh, 1 million views, ha, 1 million views. Yan, ganda. Oh, tingnan nyo, oh. Very attractive po dito. Napakatahimik ko. Ang dami pang lupa rito. Kung gusto niyo mga followers ko viewers, dito kayo tumira. Napakaganda rito. The best. Malayo sa pollution, malayo sa ano. Yan. Mga followers ko viewers. Ito ang Talisay. Ito, papunta na po kami ng ayan, Tabuk, tapos sunod doon yun, sa Mayantoc. Doon po naka-probinsya si Boots TV. Ayan. Ayan po, mayroon dito po yung mga barangay. Ayan. Ayan, yung mga barangay po yan. Ayan po yung ano, yung, bale yan po yung ano nila. Outpost nila, ayan. Yan, ganda ho talaga rito. Sobra. Pansin mo yung nangain, napakasarap. Ayan. Followers to viewers, 1 million views po kay Pots TV.
Mapa YouTube man, mapa FB, saka Reels, yan. Mga followers. Baka bukas na mag-live tayo, mag-live tayo sa ano, sa dagat, sa dagat. Dumalaw muna po si Coach TV sa minamahal niyang ama. Dito po kayo. Ako, napakalayo po talaga ang biyahe rito. 12 hours. Ang papunta po talaga rito, papunta ang probinsya ni Coach TV. Dito po tayo lumaki. Dito po ako nag-aral. Ayan. Ayan. Maraming salamat po, Lord, sa guide nyo sa akin papunta rito at nakabalik ako. After 6 years po, nakabalik si Coach TV dito sa probinsya kinalakihan. Ayan, maraming salamat, Lord. I love you, Lord. Ayan po, ayan, mga bundok po yan. Ayan, shout out. Shout out kay Epe, Epe. Andito na ako sa Quezon, Epe. Shout out kay Paring Casas, shout out. Pare Tokyo, shout out. Shout out kay Paring Naining. Sa Barangay Bel Air, shout out. Shout out din kay Mayor ng Makati. Kung gusto niyo pong magbakasyon, punta kayo rito, San Andres, Quezon. Marami na pong binebentang lupa rito. Napakamura lang po, dito na kayo tumira. For endorsing lang po, endorsing lang po yan. Pwede nyo pong i-message kung gusto niyo pong kumuha ng lupa rito sa Quezon, sa San Andres, Quezon, Barrio Mayantoc, Talisay. Followers ko, viewers, para na rin kayo nakarating dito pag ito napanood nyo. Yan. Ang ganda na rin po ng daan, oh. Tingnan nyo po, nakikita nyo sa camera, ang ganda ng daan. Yan. Bale sasakyan po, aircon bus. Kung meron naman kayong mga helicopter, mga kotse, pwede ho kayong mag-ride papunta rito sa mga motor. Ayan. Pare Donski, shout out sa pamilya ni Lubiano. Pare, dito na ako sa Quezon, pare. O, di ba sabi mo, ikutin natin yung Pilipinas sa next year. Sige, sige. Puntahan natin to, ha. O. Shout out sa mga kaibigan ko sa Bel Air. Shout out sa mga kasama ko.